Na may iba pang mga bansa na nagtayo na ng estruktura sa iba't ibang isla sa West Philippine Sea nitong mga nakalipas na dekada. Pero ang Pilipinas, tila napabayaan na raw ang pagtatayo ng mga pasilidad sa pinag-aagawang teritoryo. Nakatutok si Maki Pulido.
Sa West Philippine Sea, kung saan may mga inaangking teritoryo ang Pilipinas, hindi lang China ang umuokupa at may mga matitibay na istruktura. Vietnam ang may pinakamaraming naokupahan sa kalayaan. Naokupahan na ng Vietnam ang Pugad Island noong dekada otsenta pa. Nasa aerial picture na ito nakuha lang nung nakaraang taon, makikitang pwede nang languyin ang Parola Island ng Pilipinas. Ayon kay Rommel Banlaoi, isang national security analyst, may military presence ang Pilipinas noong dekada setenta sa Pugad Island. Pero ngayon, ang islang ito may hindi bababa sa tatlong gusali ng Vietnam. Bahagi naman ng munisipalidad ng Kalayaan ng Namyit Island na tinayuan naman ng mga windmills at solar panels ng Vietnam. Matagal naman nang nasa Ayungin Shoal ang isang barko ng Philippine Navy na ilang taon nang sumadsad. Di na ito inalis sa lugar at patuloy na binabantayan ng mga sundalo. Sa Ayungin Shoal, kamakailan nakita raw ang ilang barko ng China. Simula taong two thousand, may mga tatlong palapag na gusali ang itinayo ng Vietnam sa Colin Reef, Petley Reef at West London Reef, habang may satellite dish din ng Vietnam sa Pigeon Reef. Ang Petley Reef, katabi lang ng mga islang okupado ng Pilipinas. Mahabang sementadong runway naman ang itinayo ng Taiwan sa Itu Aba Reef ilang taon na ang nakalipas. At sa Ardesia Reef na inokupahan naman na ng Malaysia, helipad ang itinayo. Pinapaalis rin tayo ng Malaysia sa Commodore Reef kahit nakapaloob pa ito sa two hundred mile E E Z ng Pilipinas.
Nung panahon ni Marcos, wala tayong ginawa ang Navy natin kundi magpasabog na magpasabog ng mga structure doon. After nineteen eighty-six, after the restoration of democracy, naging abala tayo sa anti-internal politics na involve yung military sa kudeta, na involve yung military sa maraming internal reform issue, nakalimutan natin yan. Habang abala tayo sa restoration of democracy, yung neighbors natin started beefing up their facilities in the area.
Nabulabog na lang ang militar noong nineteen ninety-five nang madiskubre ang malaking istruktura ng China sa Mischief Reef.
But we have neglected our territories in the area. Okay? While others have fortified their facilities, okay, we remain modest in our, uh, facilities development. We also have to develop the same type of capability, deterrent capability.
Ayon sa A F P, hindi pinabayaan kailanman ang mga islang ito na nasa loob ng ating territorial waters. Patunay daw dito na patuloy na binabantayan ng Kalayaan Group of Islands ng mga sundalo. Sabi ni Banlaoi, mapayapang solusyon ang kailangan para plantsahin ang gusot sa agawan ng teritoryo. Isa na rito ang Code of Conduct na itinutulak sa ASEAN, na kabilang ang demilitarization para mabawasan ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Maki Pulido, nakatutok, twenty-four oras.